Hello guys! Welcome sa aking YouTube channel, KaraokePH. Guys, for today's video is magre-react tayo sa isang viral singer na kumakalat dito sa ating social media. Guys, kakaiba ang talent nito. Talagang kaya niyang gayahin ang boses babae. Well, sabay-sabay nating panoorin.
At ang hirap magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na.
Ganda ng boses, no?
At kung bukas magmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Di ba?
Wow, nice. Boses babae, guys. Ang galing naman ni Kuya.
Paano ko sasabihin sa mga kaibigan ko kung ako rin ang sisisihin na wala na ako, na ikaw at ako ay wala na.
Galing.
At ang hirap
Okay, babae naman kakanta.
pa ako na ako ay masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na.
Galing din.
At kung bukas pagmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Di ba?
Napaka-talented ng mga tao dito, guys.
Saan ba ko nagkamali? Di ko maintindihan kung sino bang nagmamahal, siya bang naiiwan? Siya bang naiiwan?
Wow, ang galing.
At ang hirap magpapanggap pa ba ako na ako'y masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na.
Nice.
At kung bukas pagmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa.
Wow. Taas ang boses.
Di ba?
Galing. Grabe, napakagaling naman ni Kuya. Kala mo yun, no? Kayang-kaya niyang gayahin yung boses babae. Talaga namang nakakabilib yung talento ng taong ito. Guys, huwag natin kalimutang i-like and share ang video na to para suportahan ang ating mga local singer.